Buti pa'y lumaban na lang ako.
Idinaan sa musika.
Sa kabila ng ah, kahirapan at atake, kahirapan at atake, patuloy rin tayong lumalaban kasama ang mamamayan para igiit ang ating mga batayang karapatan.
Rally at exhibit ang pagdiriwang ng Bonifacio Day ng ilang grupo sa Igorot Park sa Baguio City. Isa sa mga nakiisa dito si Sunshine.
Importante pa rin na i- i-celebrate the Bonifacio Day ka para maalala pa rin si Bonifacio.
Sa bawat booth sa exhibit, tampok ang ilang problemang kinahaharap ng lipunan. Kabilang dito ang panawagang ibaba ang presyo ng produktong petrolyo at mga bilihin. Agaw eksena rin ang palarong ito na tumatalakay sa iba't ibang isyu ng lipunan. Ang goal, ma-shoot ang problema sa sektor na lubhang apektado. Paraan daw nila ito upang maipaliwanag ang mga hinaing ng mga mamamayan.
Ramdam ng masang anak pawis ganyan yung um, iba't ibang mga problema ng lipunan natin, ganyan na rin yung ah, patuloy na pagsirit or pagtaas ng presyo ng bilihin, ng gasolina, ng ah, pamasahe, and lahat ito ay pahirap sa masa, ganyan na hindi naman tumataas ang sweldo or yung kung tumataas man ang minimum wage, eh, barya lang siya kumpara dun sa ah, tinataas ng presyo ng bilihin.
Sa pagdiriwang ng Bonifacio Day, nais silang maipaalala sa bawat Pilipino ang kadakilaang sakripisyong ginawa ni Gat Andres Bonifacio na tinaguriang ama ng rebolusyonaryong Pilipino.
Pinagpapatuloy naman ng ah, generations ng kabataan na sumunod. Kasi um, we understand at nakikita natin na um, napakarami pa ring suliranin na hindi nagbabago, ganyan. Yung mga dati nating mga panawagan nung seventies, eighties, basically is, same pa rin yung iba dun eh. So parang nakikita natin na yung um, kondisyon ng lipunan ay napaka rami pa rin kailangan baguhin.
Jose Robert Invento para sa Luzon Headlines.